Magandang hapon po mga idol. Akin pong ipapakita muli ang mga tanim naming mga pipino. Second batch po ito ng aming pipino. Yan. Ayan po, tumubo na sila. Yan. Yun. Ayan po. Yan. Hanggang doon po sa dulo na yon. Yan. <clears throat> At tignan din po natin ang mga kamatis. Oh. Ito po, ayan, naka-recover na sila. Ayan. Ayan po, oh. Kailan lang ay nilagyan namin yan ng organic fertilizer. Ang organic fertilizer po ay pinaghalong tae ng kambing at manok. Yan. Ayan na po. Hanggang doon sa dulo na yon. Yun. Ayan po. <clears throat> At ito po yung prepare po namin na tatamnan ng ampalaya. Pabungahing ampalaya. Yan, ayan po. Yan. Ayan. Hanggang doon. Yan. <clears throat> Atin pong silayan yung mga tanim naming mga pipino na may mga busil na, may mga bubot. Ayan, bubot na na bunga. Ayan po, oh. Napakarami ang kapal. Ayan. Ayan sila. Oh. Ang bawat bulaklak po pala ay bunga. Ayan, oh. Napakadami. Kapal.
Hanggang doon. Ayan po. <clears throat> Ayan po mga idol. Ayan. Puro pipino yan. At liban dito ay nakapitas na po kami kamakailan ng isa na malaki na. Ayun, kinain po namin nila Boy Sardinas. Ayan. <clears throat> Ayan po. Marami ng mga bunga. Ayan oh. Na malalaki. Ayan. Oh. Dito po. Yan po. Oh. Ayan. Ayan. Shout out po kay Boy Sardinas. Ayan. Magandang hapon sa iyo, idol. Kay Kalso. Kalso at Mami Sharma. Ayan. Ayan po, may mga bunga na yung pipino. <clears throat> Liban po dyan ay shout out din po kay Sir Jimmy. Nan. Sir Jimmy na mabait. Super bait. Na nagbigay din po ngayon lang ng binhi ng pechay. Ayun po. Dito po namin ilalagay. Ayan, dami na pong bunga. Ayan. Ayan. Papakita ko po sa inyo saan po ilalagay yung pechay. <clears throat> Oh. Ayan po mga bunga oh. Haba. Ayan. Dito po Sir Jimmy. Ayan. Dito po itatanim ang pechay. Ayan po. Na ibinigay ninyo. Kasabay po ang order din po kami ng Watermelon. Yan. Watermelon. <clears throat> Kasi po matubig tong lugar na to. Kaya maganda po ang watermelon. Yan. <clears throat> Pasyalan po natin ang mga iba pa naming tanim sa kabila. Ayan po. <clears throat> Ayan. Oh, kapal. Ang kapal talaga ng bulaklak at bunga. Ayan. Nag-aakyatan na sila. Ayan. Natumba. Ayun po, ang daming mga bunga, ayun, oh. Mga 10 days o 1 week. <clears throat> Malalaki na po yan mga yan, mga idol. Ayan. Ayan po ang mga pipino. Ayan, oh. Pipino pa rin. Oh. Grabe. Dikit, dikit. Yan. Yan po. Ayun. Ayan po ang mga tanim naming patola. Ayan, oh. May mga bunga na. Hanggang doon. Yun, taas.
At liban dyan ay ang mga mais. Ayan po ang mais. Gaganda na ang mga mais. Yan, ang kapal ng mais. <clears throat> Hanggang doon. Yan po. Ito po yung aming trap. Yan. Yun, makahuli na. Ayun, oh. Puti na yun. Yan. Ito po ang mga pamungahing ampalaya. Yan, may balag na. Nilagyan ko ng balag para ready na siyang mamunga. Ayan, may bunga na, oh. Ayun. Puntahan po natin yung tanim kong upo. Upo. Ayan, upo. <clears throat> Ito ay mayroon ng tanim na pino, mais, kalabasa, at ampalaya, kamatis, patola, kamuting kahoy. Ayun, naroon ang kamuting kahoy. Sa dulo na yun. At <clears throat> ito naman ang upo. Ayan. Haba ng patola. Ayan po, ang daming bunga ng upo. Yan, malalaki na. Yan. Laki.
Ayan pa mga idol, oh. Ang daming mga bunga nagsulputan. Ayan. Dahil po sa organic fertilizer. Ayan. Na kinuha pa namin sa kabilang bundok. Sinakay lang sa motor. Ayan. Ayan po. Mga bunga. Oh, ito oh. Pahaba. <clears throat> Ito po yung mga ano, mga tanim kong sitaw. Ayan. Haba. <clears throat> Okay po mga idol, hanggang sa muli at hapon na. Ayan. Panibagong trabaho na naman bukas. Mga tol, mga idol. Paki-subscribe lang po at paki-share po ang aking channel. Tabak Farmer. Ayan po. Tabak Farmer. Bye bye po. Bye bye.